Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Introducing the greatest magician in the world, P!
Handa ka na, Kuya Eggward.
Handa na!
Ready ka na, Boy?
Camera rolling!
Matutunghayan po nating lahat ngayon ang hiwaga ng aking salamangka. Abra! Ilocos Norte! Ilocos Sur! Nueva Vizcaya! Kadabra!
Wow! Ang galing! Si Kuya Eggward nag-iitlog! Paano mo nagawa yun?
Siyempre, yan ang tinatawag na magic. Tingnan mo to. Magbalik ka, Kuya Eggward! Abracadabra!
Ha? Ano nangyari?
Teka, ulitin natin. Magbalik ka, Kuya Eggward! Patay!
Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not ampalaya? Why not munggo at kalabasa? Why not gatas at keso? Why not, why not? Why not, why not? Why not, why not? Why not, why not? Why not? Why not? Why not? Why not?
Paano na yan? Ano nang gagawin natin?
Ginawa ko naman ang lahat ng sabi ng mahiwagang aklat. Tatlong padyak, tapos magbalik ka, Kuya Eggward, tapos dapat babalik na siya sa dati.
Paano ngayon yan?
Kuya Edward, ikaw ba yan?
Huwag kang mag-alala, Kuya Edward. Ibabalik ka namin sa dati.
<laughs> Eh kung hindi niyo ako maibalik sa dati.
Alam mo, Edward, kung hindi ka man maibalik sa dati, ay di ka dapat gaanong malungkot. Napakagandang maging itlog, ano? Dahil ang itlog ang isa sa pinakamasustansyang pagkain. Ang itlog ay siksik sa protina at mga bitamina at mineral na madaling magagamit ng ating katawan. Mayroon itong fats na pinagkukunan ng energy, calcium para sa ating mga buto at ngipin, iron para sa dugo, iodine, zinc, selenium at vitamin A para sa magandang paningin at proteksyon laban sa mga impeksyon.
Napakadami naman pong sustansya ng itlog.
Hindi pa lahat yon. Mayroon din itong thiamine, riboflavin at niacin para magamit ang enerhiya, mapagana tayong kumain, at mapaganda ang ating balat. May folate din para maiwasan ang birth defect sa mga sanggol at sakit sa puso naman sa matatanda. Vitamin D para magamit ng katawan natin ang calcium at phosphorus, choline para mapaunlad ang memory, at lecithin para sa brain development ng fetus at ng sanggol. Lahat ng vitamins ay nasa itlog maliban sa vitamin C.
Aray! Ano ba yan?
Sino po kayo?
Ako, si Kuya Atlas.
Atlas? Yung bumubuhat sa mundo?
Hmm? Ako, si Atlas. Atlas, dahil lumaki rin ang katawan ko at dahil yan sa itlog.
Dahil sa itlog?
Oo kasi, the best ang protina ng itlog. Murang-murang mapagkukunan ng protina ang itlog.
Tama yon. Ang itlog ay nagtataglay ng high-quality protein dahil ito ay kumpleto sa essential amino acids. Sa katunayan, ang proteinang taglay ng isang itlog ay halos kasing dami na ng karne na kasing laki ng maliit na kahon ng posporo o ng 1.5 tasang lutong white beans o ng 2 katamtamang laking isda o ng 9 na pirasong itlog ng pugo o ng isang slice ng cheddar cheese o ng isang katamtamang laki o 3 maliliit na chicken wings.
Kaya nung nagsimula ako mag-bodybuilding, itlog ang pangunahing pinagkukunan ko ng protina. Bukod sa mura na, may karagdagang vitamins at minerals pa.
Eh, di ba po masamang araw-arawin ang itlog? Madami po kasi ako naririnig na mataas daw po ang kolesterol nun.
Marami nga itong kolesterol pero hindi ito nakakasama sa katawan, maliban kung ikaw ay may sakit sa puso o mataas ang iyong kolesterol sa dugo.
Pero kung wala po kayong ganoong sakit?
Okay lang naman kumain ng isang itlog araw-araw. Kung may ganoong sakit ka naman, 3 hanggang 4 na itlog sa isang linggo ang maaaring kainin. Ang mahalagang tandaan ay bawasan ang pagkain ng masyadong matatabang pagkain.
Madaming pwedeng paggamitan ang itlog. Pwedeng iulam gaya ng omelette. Pwede din namang extender o pamparami ng ulam gaya ng itlog sa adobo o kaya giniling with egg. Pwede ring appetizer gaya ng century egg. Ginagawa rin itong binder para magdikit-dikit ang mga sangkap ng ulam gaya ng hamburger o kaya leche flan. Pwede rin gawing coating gaya ng tikoy. Pampaalsa at pampalasa gaya ng merengue at sponge cake. Pwede ring pampalapot ng sabaw. Glaze tulad sa sausage roll. Dagdag sustansya tulad ng sa mashed potato, garnish o pampaganda tulad ng sa palabok o salad, at pampakulay tulad ng sa mga lumpia wrapper. Ang daming gamit, di ba?
Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng manok na magulang mo, dahil nagpapalusog ka ng mga tao. Ang proteinang taglay mo, dami ay di biro-biro, dahil sa iyo lalaki mga kalamnan ko. Kaya dapat nasa tama kang lugar para di ka mabulok. Kaya dapat doon ka sa tuyong lugar para di ka mabulok. At di rin dapat hugasan bago itabi sa lalagyan. Baka tubig ay may bakterya, baka ka mapasukan. Kung gusto nyo, punasan na lang ang itlog bago ilagay sa saradong lalagyan. Huwag hayaang nakatiwangwang dahil sa bakterya, baka mapasukan.
V! Bot! Hello! Andiyan pa kayo? Naku, iniwan na yata ako.
Hoy, huwag ka na malungkot. Andito lang kami.
Sino kayo?
Kanina pa kami dito. Hindi mo kami pinapansin.
Kami ang mga sikat na itlog dito sa Pilipinas.
Mga sikat na itlog?
Ako si Pugo, galing sa Pugo. Ako ang pinakamaliit na kinakaing itlog sa ating bansa. Sikat na sikat din ako sa mga istasyon ng bus. At ginagamit din akong pampapogi sa chapsuy at iba pang ulam. Di nakakapagtaka dahil di ba malapit sa salitang pugo ang pogi.
Ay, <laughs> oo nga.
Ako si Balot, anak ng itik. Ako ang hari kapag gabi. Kahit saan, maririnig mo ang pangalan ko sinisigaw. 18 days old na ang sisiw sa loob ko. At gustong-gusto rin ng mga tao yung pula at sabaw ko.
Ako naman si Penoy, pinsan ni Balot. Lamang lang siya sa akin ng ilang paligo. 14 days old ako, kaya ang sisiw sa loob ko hindi pa masyadong buo. May masabaw, meron din namang hindi.
Ako naman, ang itlog na maalat. Pinsan ko rin sina Balot at Pinoy. Dahil pare-pareho kaming itlog ng itik. Nilublob ako sa asin ng 14 na araw, kaya ako maalat.
Pero lahat kami, talbog sa'yo. Dahil ang itlog ng manok ang pinakasikat sa lahat ng itlog. Kaya huwag ka nang malungkot dyan.
Oo nga. Hindi na baling itlog. Itlog naman ng manok.
Tinuruan ako ng nanay ko ng iba't ibang paraan kung paano malalaman kung ang itlog ay sariwa. Gusto niyo ba ituro ko rin sa inyo? Ilapit ang itlog sa inyong tenga at alugin ito ng konti. Konti lang ah. Hindi aalog ang laman ng sariwang itlog. Maririnig mo umaalog ang laman pag luma na ang itlog. Ang sariwang itlog ay lulubog sa tubig.
Samantalang ang lumang itlog ay lulutang. Kasi habang naluluma ang itlog, dumadami ang air cells nito, kaya lumulutang. Makinis at walang batik-batik o mga lamat ang shell ng sariwang itlog. Pwede rin ilapit sa ilaw ang itlog. Kapag matingkad ang kulay nito, ibig sabihin ay sariwa. Kapag medyo malabo, ay luma na. Kapag biniyak ang itlog, ang yolk o dilaw at ang albumin nito ay dapat nakaumbok at nakikisiksik sa bandang gitna. Ayan, masasabi niyo na ba kung ang itlog ay sariwa o hindi?
Eh, mga katoto, ano ba itong naririnig ko na dapat daw mag-ingat sa pagtatabi ng hilaw na itlog? Na kapag nagkalamat na ang itlog, eh dapat iluto agad. At hindi daw dapat hinuhugasan ng hilaw na itlog?
Psst. Oo nga, tama yon dahil yun sa kanila.
Kanino?
Sa bakterya.
Mahilig silang pumasok sa itlog.
Sa katunayan, ang isa sa kanila ay yung Salmonella enteritidis. Yun bang nasa loob ng itlog na mukhang ordinaryo at sariwa?
At maaari silang magdulot ng sakit sa tao kapag nakain.
Pagtatae.
Pananakit ng tiyan.
Lagnat.
Kaya dapat ay wag na wag kang kumain ng itlog na hilaw o itlog na hindi masyadong luto.
Huwag ding hugasan ang itlog dahil baka mabiyak. At dahil ang bakterya na maaring nasa tubig ay makakapasok sa itlog kapag sinisipsip ng balat ng itlog ang tubig.
Ngi, ayoko na.
Hayaan mo, pagluto naman ng itlog, wala na itong bakterya. At dapat tama ang pagtatabi ng itlog.
Bagamat masustansya ang itlog, may mga taong may allergy dito. Kapag nalaman mong may allergy ka sa itlog, kailangan tanggalin ito sa iyong diet. Huwag ka nang kakain ng itlog.
Alam ba ninyo ang tamang paraan ng paglaga ng itlog? Unang-una, huwag niyong agad ilalaga ang itlog kapag galing sa ref at malamig pa. Kapag bigla kasing nainitan ng malamig na itlog, mabibiyak ang shell nito. Lalabas ang laman ng itlog. Hayaan muna ito sa labas ng ref ng ilang minuto bago lutuin. Tapos, ay magpakulo ng tubig. Kapag kumukulo na ang tubig, hinaan ang apoy bago ilagay ang itlog. Para sa soft-boiled egg o malasadong itlog, pakuluan ito ng 3 hanggang 5 minuto. Kung gusto niyo namang mamasa-masa ang itlog at malambot, pero pwede nang hiwain, pakuluan ito ng 6 hanggang 8 minuto.
Kung gusto namang hard cook o medyo matigas, 10 hanggang 15 minuto. Kapag lampas pa dito, ay sobra na ang pagkaluto ng itlog. Malalaman yung sobra ang pagkaluto ng itlog kung green na ang yolk nito at saka parang goma na ang puti.
Kuya Edward!
Kuya Edward!
Nako, buti na lang nandito na kayo. O, ano? Nakonsulta nyo na ba yung mahiwagang libro?
Oo, kaya lang.
Ha, kaya lang ano?
Wala siyang sinabi tungkol sa pagiging itlog niyo eh.
Kung sa bagay, masaya na akong kasama ko ang mga kaibigan kong itlog.
Pero may naisip kaming paraan ni V. Garantisado ito.
Garantisado?
Ito, oh, sabongero!
Cut! Good take!
O ano, Kuya Edward, okay ka na?
<laughs> Ayos, oo! Tandaan, kumain ng sari-saring masustansyang pagkain araw-araw.
Tandaan! Kumain ng sari-sari masustansyang pagkain araw-araw. Ito ang daan tungo sa kalusugan!
Ito ang daan tungo sa kalusugan!
Siguruhing ligtas at malinis ang pagkain at inumin. Iwasto ang pag-iimbak at paghahanda. Panatilihing malinis ang bahay, lalo na ang kusina. At palaging maghugas ng kamay bago kumain at bago humawak ng pagkain. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin.